Block yan. Yan, two, four, six, eight.
Hmm.
Block twelve, Block fourteen, Block sixteen, ito, Block eighteen.
Oo.
Sa harapan ko, no? Harapan.
Eh, yung ibang mga nag-turnover, ay meron nakatira.
Meron, no? Mga ilan, mga ilan-ilan yan sila.
May nakatira na rin pala.
Hmm, mga ilan-ilan yan sila.
Ayan, sa gitna. Ayan. May nakatira na rin pala. <laughs> Ayun ang mga master, nakita na natin ang ating paghihirapan. <laughs>
Ang property mo, Noy, magmula dyan sa araw na yan, papunta dito sa Mohon.
mm. Ah, ah.
Papunta yan, ganun din dito, dito sa...
Ah, dito lang, dito, dito.
Oo. Yung kan dito na yung tapat, banggitan na yan, eh, tapos may tusang at saka kuryente yan ay hanggang dito pa lang.
O, kasi bangketa na to eh. Mm.
Yan. Ito, ito yung Poso Negro mo, Noy.
Ito.
Oo, yan. Tapos,
Ayan, si Foreman Nani, Boss Nani. <laughs> Ito na yung sa atin.
oh.
Tubig.
Ito yung kwan dyan, nagkwan siya na, na
Mm.
Nagmo-monitor.
nagmo-monitor.
Mm.
Bukas na yung tubig niya.
Sa kanya to? Ay, doon.
Dito yung percent dito. Natawagan mo ba? Yung buksan tubig mo?
Ito? Hindi ah.
Bukas na oh.
Bukas na yan?
Hindi, ibig sabihin, natanggal na yung shield. May shield yun eh, yung puti na yun.
Dito, dito.
May shield yun eh.
Katulad doon, no?
Nag-uumpisa na yung bayad niya eh, kung napabuksan, baka nabanggit mo nabuksan na.
Hindi. Hindi pa ako tumatawag.
fifteen, ay, eighteen.
Uh, baka nasa kuwan lang siguro.
eighteen, eighteen, eighteen.
eighteen thirteen. Pero wala yung, walang, walang yung, wala yun, hindi ko pa na ito napatisting na eh.
Ah, okay.
Kasi bago ko galawin, manggagaling sa iyo yung signal eh.
Mm. Na okay na.
Kaya magagamit ako ng tubig testing ako eh.
Oo.
Ito yung susi mo, Noy. Ang pagkuha nitong susi mo, Noy,
Oo.
nakahiga palagi. Tapos dalawang ikot. Sa tumunog, di ba? Dalawa, tumunog ulit siya. Tapos pantay mo ulit siya, Noy. Yan. Kasi hindi yan siya, Noy, makuha pag nakatayo, Noy. Ganyan.
Ah.
Hindi yan makuha, kailangan nakaganyan lang.
Pahiga lang.
Nakahiga lang.
Pero kahit saan namang ano yan, wala siyang
Oh, ito, Noy, ito, ito, maintenance key namin to. Ito yung iwanan mo sa akin sa sakali may meron sa pasuyo. Ito talagang original mo na susi.
mm.
Ah.
May master key ka dito na yung pag ginamit mo itong master key mo, no, ito hindi ito magagamit. Ito na lang sila na lang gagana.
Ah, okay. So ngayon, ito pa lang ang gagamitin.
Oo. Yan pa lang, yan pa lang ginagamit ko kasi ikaw pa magdideklara na kung kailan mo gamitin yung gusto mo eh. Kasi oras sabi, nagpapagawa ka dito.
Ah. Oo.
Di ito yung muna ipagawa ko sa kanila.
Mm-mm.
Ay kung muntik nang nadala nila, ay gamitin mo master key, hindi na sila makabalik.
Oo nga, no. Pasok tayo, guys. Pasok tayo
Right.
sa ating palasyo. <laughs>
Ito naman, sticker ng occupancy.
Ah.
Ibig sabihin, nakuha na ni buyer yung susi ng bahay niya.
Ah.
Pwede na siya anytime pumasok sa bahay niya kasi sarili niya to.
Ah, okay.
Tapos na, dito yung property sa likod na.
Mm.
Ito yung, ito yung property mo na.
Ito nga yun, oh.
Yan. Yung eskwela ano yan eh, yung araw na yan.
Oo.
Pag ineskwela mo yung apat na yan, ang papasok sa'yo, sa'yo.
Oo.
Sa kanila, sa kanila, sa kanila.
Okay.
Ito na rin yung catch basin mo papunta sa labas o pa, sabi, i-close mo to. Tapos, wala kang dadaanan ng tubig, dito lang.
Mm.
Bubutasin mo to kung ano gusto mo gawin. Iangat mo to o susunod to sa elevation mo.
Okay. Ah, okay. So, ito lang. Ayan, may araw. Ganun. Tapos diretso rito sa kabila.
Ma'am, wala pa talaga ma'am. Wala pa talaga ma'am.
Hmm.
Update ma'am, wala pa talaga ma'am. Sorry talaga. Mas maganda siguro ma'am, para maawin mapan sila, ma...
T C R, guys.
sila, maalarma.
May shower pa, oh. <laughs> Napakaswerte naman. Ang ganda naman ng...
Oo, ma'am, pangatlo na yun. Mas maganda.
Oh, pwede na tumae.
Kantayin mo ma'am kapag may bakante ka ma'am para makauwi sila.
Oh, di ba? Ayun, oh.
Ay, wala, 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 walang reply ma'am, wala. Kaya nga yun ang problema ma'am eh. Mas maganda talaga ma'am na i-kuhan mo sila.
Oh, wala palang ano.
I-kuhan na. Eh, wala naman talaga akong magagawa ma'am kasi ang dami na, nagagalit na nga yung iba sa akin.
Ang ganda.
Eh, sabi ko kahit anong galit mo sa akin, wala talaga akong magagawa.
Ganda.
May nagpunta, na nagpunta noong nakaraang linggo, pero hindi, sabi niya, hindi daw sila nagpunta ng nakapunta.
Ang ganda. So, may pinturahan dito.
Siguro mag... Hmm. Oo.
Ang ganda.
Ah.
Yan o, guys.
Eh, siguro magpanyata yung mapanyata yung uh...
Yan na yung ating paghihirapan ng labing limang taon. Hmm.
Pero kung sakasakali ma'am, mapadahay ka doon ma'am, daanan mo na ma'am.
Hmm.
Kasi
Kahoy ito eh. Ah, ay, hindi, bakal.
Ibig sabihin, at atin na to. This is it. Ito na yung bahay ko. Ito na yung bahay namin. Medyo maliit siya. Ba? Pero pwede siyang dito. Ba? Dito. Yan. Tapos, dito. Dito. Pinto. Dito. Pinto. Ba? Hmm. Ba? Ito. Pinto dito. Tsaka pinto dito. Pwede dito. Dito.
Yung usap ko bali yung yung senior engineer saka yung may-ari nata.
Diba rin?
Oo,
Maganda rin. Ito na yung bahay natin. Paghihirapan natin ng ano, labing limang taon.
eh, nahimala na ako tawag-tawag na
Yan, may outlet doon, may outlet doon. Pinturahan niya.
Oo, wala na siguro buwan.
Pintura na lang ito. Ang makinis. Pintura na lang.
Ay, sige, sige, ma'am, over ako sa'yo. Sige, bye-bye. Salamat.
Pintura na lang.
Dami kasing tumatawag sir kasi yung permit, di ba sila nag-request ng permit dyan?
Ah, dyan, sa barangay?
Sa barangay kasi
Ah, kaya naman pala. <laughs>
yan, yun ang yung sa likod sir. Dito sa baba, mayroon kang tatlong outlet. Kasi may checklist to sir yung bahay mo eh. Nandun mo may checklist.
Mm.
Isa, dalawa, tatlo.
Mm.
Then dito yung breaker mo sir.
Mm. Ah, ayan.
Oh.
Okay.
Isang sixteen at saka isang thirty-two. Yan. Ngayon, at least itong bahay natin sir, ito ikaw lang talaga magdadagdag ng ilaw.
Mm. Ilaw.
Oo.
Mm.
Tapos dito sa likod, mayroon naman ito sa pan, dito. Nakabita. Yan. Tapos ito, para dyan.
Mm.
Yun, para doon. Tapos ito, ito yung three-way sa hagdanan.
Ah, sa hagdanan.
Yung tatlong ilaw doon sa babaw, yung isa doon three-way, isa doon tapos doon. Taas, dalawa.
Mm.
May switch naman yun. Makit ka na eh.
Mm.
<laughs> Tapos sir, yung sa mga jalousie mo sir, siyempre matagal na hindi ginagamit ito. Medyo yung gasket niya sa gilid yan, lumulobo. Huwag mo lang pilitin sir kasi manipis lang yun sir. Kung sakasakali nandito na ito, tawagin mo lang para malagyan natin ng langis.
Mm. Mm. Ah, yeah.
Dandahanin natin. Kasi hindi natin pwede mapilit. Kasi mabu. Ano yung babaloktot lang. Kasi bilad sa araw.
Oo nga. Oo.
Okay siya. Ang ganda.
Hello, sir. Oh. Ay, wala akong idea, sir.
Ganda.
Oo, oh, wala akong idea. Ang may hawak ko si Foreman Jaime. Ah, si... Baka baka may number ka ni Engineer Eco, sir? Oo, mamaya. Engineer Eco, Raymond Eco. Yun yung site engineer na bago kasi wala na si Engineer Brian.
Ang ganda siya. Ay, ito yung mga kapitbahay natin dyan.
Wala na, lumipat na sa Tarlac.
Yan, kapitbahay natin.
Bago na naman. Oo.
Okay. Okay naman siya.
Hmm. Oh, sige, sige, sir.
Ang ganda. Di ba?
Yan yung tiles namin, sir. Yan lang talaga yung tiles. Yan. Yan yan.
Ayan lang.
Oo. Ngayon, kung gusto nyo padagdagan, dagdagan, pwede nyo man dagdagan siya.
Mm-mm.
Pero yung package namin, hanggang dyan lang siya, sir.
Mm-mm.
Sir, yung ano sir, ipapatesting na natin yung tubig, sir. Ito, bukas naman na. Kukunin natin yung isang susi mo, hiramin ko.
Mm-mm.
Para may patesting ko na, para sa kasakali pumunta kayo rito, magagamit ko na.
Mm.
Bukas na eh.
Araw-araw man dito kayo, no? Linggo lang wala.
Linggo lang wala. Sabado, uh, half day lang ako pag Sabado bukas.
Ah. Ah, okay.
Itong dalawang susi, sir, nandito sa likod. Tapos ito. Ito lalagyan ko ng tag para...
Ito, ito yung pinaka-master key.
Ito yung may master key, sir. Ito, ito may gatla.
Ah.
Pag ginamit mo na yan, hindi na ito gagana. Pero hanggat may pinapagawa ka pa,
Ibig sabihin, ito pwede rin dyan.
yan, yan, yan talaga original na susi.
Kaya nga, pag ito na ginamit, paano na to? Di...
Useless na. Kasi kami lang gumagamit nito, sir, maintenance key kasi ito eh.
Ah.
Pero binibigay, pero ayaw ko na hawakan niya, sir, binibigay ko sa, sa inyo lahat.
Mm.
Kasi uh, kahit pa paano magagamit na rin, di ba?
Mm.
Bukas naman na eh, kaya patisting ko na ako. Pero sir, sa inyo ito, dadalhin niyo na ito lahat.
Ayan lahat.
Oo, dadalhin niyo na ito lahat. Hmm. Kukunin ko lang ito lang para mapatesting ko na, sir.
Mm.
Kasi sayang na, bukas na eh.
Mm.
Ito yung pinamahal ko kanina, sir.